Panalangin sa healing ng sariling katawan, isip at kaluluwa. Mahal na Panginoon, walang karamdaman na hindi mo kayang pagalingin. Ikaw ang nakaalam ng lahat ng bagay. Ikaw ang nakagagawa ng lahat ng bagay. At minamahal mo ako ng lubos. Nananalig sa iyong pangako na anuman ang hingin sa panalangin, ay ibibigay mo kung ito ay mabuti para sa akin. Narito ako sa iyong harapan upang hilingin ang paggaling ng aking katawan, isip at kaluluwa. Hipuin mo po kung saan man may masakit ngayon. Ikaw lamang ang nakaalam kung anong kagalingan ang kailangan ko ngayon. Dumaloy nawa ang iyong dakilang pag-ibig sa bawat himaymay at bawat bahagi ng aking katawan. Kalamayin mo po ako sa aking pasakit at hinagpis. Ayusin mo po ang bahagi ng katawan ko na hindi gumagana ng wasto. Tunawin mo po ng iyong pagmamahal ang anumang tumutubong hindi normal sa anumang bahagi ng aking katawan. Patigilin mo ang paglaganap ng masasamang sel at palitan ito ng masigla at mabuting sel. Puksain mo ang mga namumuong galit, hinanakit, takot at kalungkutan at panghihinayang. Pagalingin mo ang mga masasakit na alaala at ang mga bunga ng dinanas kong mapapait na karanasan. Matanggap ko nawa ang mga pagsubok at paghihirap bilang kahati sa iyong sariling paghihirap sa krus, at ialay ko nawa ito para sa aking kaligtasan at para sa aking mga minamahal. Patawarin mo ang aking mga kasalanan at punuin ako ng iyong pag-ibig, kapayapaan, kagalakan, kabutihan at pagbubukas palad. Maunawaan ko nawa ang malalim na dahilan ng aking karamdaman at pagsubok, at akayin mo ako papalapit sa iyo upang makasumpong ng ginhawa mula sa iyong mapagmahal na puso. Matagpuan ko nawa ang kapayapaan at kagalakan sa gitna ng paghihirap, at sa tulong ng pananampalataya makita ang pagpapala at tagumpay na naghihintay sa akin. Sa huli, aking Ama, matapos mo akong pagalingin, maging saksi nawa ako ng iyong kapangyarihang humihilom at magbigay luwalhati, karangalan at papuri sa iyo. Lahat ng ito ay aking hiling sa matamis na pangalan ni Jesus at sa mga dalangin ni Maria at lahat ng mga santo. Amen.